Isang mapagpalang araw po muli ang aming hatid sa inyo mula po dito sa AMBAKING Pabo Farm. For today's video mga kapatid, salamat po sa Diyos dahil yung mga pabo ko na lamang po yung nagsasawa sa kanilang mga patuka. Sa katunayan, sa umagang ito is dalawang bisis po akong pumunta doon uli sa merkado namin dahil hindi madala sa isang biyahe. Lalo na Friday ngayon. So tuwing Friday mayroon nakakuha po ako ng reject o waste sa production ng meatloaf. Ayan. Sobrang dami niyan mga kapatid. Yung blue. Tapos yan. So hindi ko na nga dinala lahat. Nagsasawa kasi yung aking mga pabo. So kung sobrang dami na nagsasawa, so kinokontrol ko na lamang po. Gulay, saging, mga prutas. So, salamat sa Diyos sa ganyang sitwasyon. Kumbaga, kung sobra, tayo na lang yung mag-a-adjust. Ang pinakamalaking problema talaga is yun pong wala tayong maipakain sa ating alagang pabo. Yung nagsasawa sila, problema pa rin yon. Kaya lang, magandang problema yon kasi madaling gawa ng solusyon. Pero yung wala po tayong maipakain sa ating mga alagang pabo, yun po ang mahirap. Madali lang kung marami tayong pera. Sa ganong paraan is yung problema na yun is madali lang solusyonan. Marami namang feeds na nabibili. Kaya lang, sa kagaya ko po na kumbaga, kung may pera man is kukunti lang. Ito po yung aking mga pamamaraan. Ginagawan ko lang ng pamamaraan kung saan nangunguha ako ng mga alternatibong pagkain na hindi po magasto. So, <laughs> nakakatawa nga eh. Dati talagang pangarap ko lang sana may maibigay akong pagkain sa aking mga alagang pabo. Pero ngayon, awa tulong ng Diyos is pinupuntahan ko na lamang po, kinukuha. Tapos sinatsaga ko gamit yung aking motorsiklo, awa tulong ng Diyos is nakakaprovide o nakakapagbigay po ako ng kanilang mga patuka. Ayun, busy yung aking mga alaga eh. Asan na yung iba? Tingnan natin. Ayan. So, ito isang, kumbaga, ginawa kong panibagong estilo. Instead na ilapag dito sa rin, susubukan ko muna na ganito. Patining na pamamaraan para hindi po sila makagala-gala sa malaking area. Kumbaga, dito lang muna. Naka-isolate po sila.
Susubukan ko. Ito, sa katunayan, ubos po yung kanilang mga patuka na aking binibigay. Ayan, dalawang PVC na hinati. Tapos dinugtong. Kasi kung isa lang na kagaya niyang nasa loob, natatapon eh. So ito, maganda, ayos. <coughs> Maganda yung resulta, mga kapatid, sa ganitong paraan. Ayan. Yung dito sa baba, kawayan lang. Okay na yan kasi nasa baba lang naman eh. Ang dito lang kasi marami sila eh. Marami sila sa loob. Magkukulang kung isang hiwa lang ng PVC ang ilalagay. So, try lang naman ito. Susubukan ko kung anong kakahinatnan o maganda ba yung kalalabasan ikumpara dito sa andito sa baba. Pero sa reality lang, sa pananaw ko po sa ngayon, maganda naman ito. Lalo na yung gagamitin nating pangmateryalis, lalo na yung may mga dugo ng brood-breasted, may malaki yung area, nakakagala sila. Pero ang disadvantage naman ito kung yung panglitson, kasi nga ayon, hindi po sila masyadong mataba kasi nga ayon po sa mga source na napagkukunan ko, kumbaga yung pinapakain natin na pangpataba sa kanila is parang natutunaw kasi sakto sila sa exercise. Kumpara natin sa ganitong sit-up na kakain, matutulog, iikot ng konti, kakain, matutulog, ganun lang. Kumbaga, hindi masyadong stress, hindi sila magalaw. Yung taba is hindi po matutunaw. Yun po yung isang diferensya. Pero ganun pa man, under observation pa ito, pinakaunang subok na mula sa breeder, mula sa brooder, hindi na palalabasin o pagagalain sa lupa. I-isolate sa isang area kung saan hanggang dito na sila, hanggang sa umabot na po sila sa time na pwede nang ilitson. Ayan naman po yung kaunting update natin, mga kapatid, sa pagkakataong ito. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig.